What's up mga quiz, mga atis? Welcome back sa aking channel and this is Quiz Alan. At ngayong araw pag-usapan natin yung pinakamainit na balita this week or last Saturday hanggang ngayong week. At ito yung tungkol sa pamamaalam sa ere ng Tahanang Pinakamasaya o originally known as Eat Bulaga. Yung original na Eat Bulaga, di ba? Na produced by Tape Incorporated at GMA Network. So kahapon, in-replay uli nila yung parang most talk about episode nila last Saturday, which is yung nga ang last episode nila. At kahapon nga, after nung may palabas yung replay, naglabas na ng statement yung Tape Incorporated regarding to sa issue. At so ito yung statement galing sa Tape Incorporated. So later ibibigay ko naman yung statement na galing naman sa GMA Network. So ito yung official announcement. It is heavy heart that we inform our viewers that our noontime show, Tahanang Pinakamasaya, on Kapuso Network GMA7 will no longer be on air effective March 8, 2024. Tape Incorporated extends its profound gratitude to its home network, GMA7, for a long and fruitful partnership. GMA7's kind consideration and understanding of the company's unwanted circumstances have been instrumental in helping the company in this transition. Despite our best efforts to save the show, both parties have reached a mutual agreement to finally call off the show. To the loyal viewers, esteemed hosts, supportive advertisers, hardworking crew, and dedicated employees who have been with us from the very beginning, from the longest-running noontime show, Eat Bulaga, to the present Tahanang Pinakamasaya, our sincerest thank you and optimistic see you again. Maraming salamat. God bless Tape Incorporated family. So, yun. So, according to sa statement nila, there are circumstances na dumaan at hindi nila napigilan yon, kaya they decided along with GMA to how you call it, Tapusin na yung show na tape, Tahanang Pinakamasaya. And alam natin na medyo ang daming pinagdaanan nitong show na to right after lumayas yung TVJ o yung Tito Vic and Joey along with the other host ng original na Eat Bulaga. So, yun. So, honestly, nakita ko from, I think mga around July ata yun, talagang nag-struggle yung show and bearing pa nila, dala-dala pa nila yung title na Eat Bulaga with new host, diba? Na with, sino to? Paulo, Buboy Villar, sino ba? Betong, tapos later dumating si Isko Moreno and nakatulong konti si Isko Moreno to uplift yung or to yung madagdagan ng konting buhay yung show. But still they struggle, diba? They struggle. And even though maraming lumalaban naman sa ratings yun and kahit maraming how you call it, maraming advertiser, I think parang namumroblema pa rin ang producer kasi hindi nila ma-achieve yung dapat ma-achieve nila. And bago nga itong mag-end tong show, mayroong lumalabas na mga chismis na parang may problema financially yung tape na iniwan nung mga original na management na where kinabibilangan ni Antonio Tuviera, Malou Chua Fagar, saka Jennifer ba yun, na behind the original Eat Bulaga. At parang nakapag-iwan sila ng malaking utang around 900 million dun sa GMA. And parang itong tinitingnan ko, baka possible na ito yung reason kaya pinatigil ng GMA para naman siguro maayos ng Tape Incorporated yung problema nila regarding sa utang. And alam naman natin meron pang kontrata itong Tape Incorporated sa GMA until December this year. So we don't know kung anong plans ng Tape and we don't know yet ang plans ng GMA. So hindi ko na babasahin yung kwan, halos parehas lang naman yung statement ng GMA with parang sinusuportahan rin ng GMA yung TAPE Incorporated. So this today, March 8, there will be a big changes sa schedules ng mga shows ng GMA after ng TikTok clock. So weekends and Saturday, yung noontime show magiging how you call it, parang noontime movie fest. So mga movies ang mapapanood natin yan. So parang around 2 hours lang yun. So mapapaga yung Abot Kamay na Pangarap ni Jillian Ward. So yan. So we don't know until when, kung saan, kailan tong tatakbo tong noontime, tong lunch noontime, how you call it? <laughs> Movie fest. <laughs> Utal-utal ako. So yon. So but definitely aabot to hanggang next week. But we don't know kung there will be a changes after, before Holy Week or after Holy Week. So ang hula ko talaga after Holy Week na yung parang ipapakilala yung bagong papalit na show sa Tahanang Pinakamasaya. So yun. So right now, I'm sure ang daming mga fans, mga Kapuso fans ang nasad, lalo na yung mga talagang die-hard Kapuso fans na talagang sumusuporta ito sa Tahanang Pinakamasaya. And diba? Honestly ako, to be honest with you, nung umalis yung TVJ sa Eat Bulaga and the other host, natuwa ako. I'm one of the few people na natuwa. Why? Because isa sa mga criticism ko kasi sa Eat Bulaga, yung original na Eat Bulaga cast or host, ay yung pagiging boring, pagiging old-fashioned, saka parang napapag-iwanan sila to everything. And siguro, ang nagdadala lang talaga sa show na yun ay sina Jose Manalo, saka Willie Viola, saka si Paulo. Sa totoo lang, as ako na nanonood ng Eat Bulaga, yung original Eat Bulaga bago di transferred to TV5, yun lang naman talaga pinapanood ko. Pero kapag itong mga host, TVJ and the other, medyo nakokornihan ako, nababatuyan ako, or naboboring ako. So, kapag nandiyan si Jose or si Wale or si Paulo, yun pinapanood ko. Pero kapag wala sila, kapag ang nandiyan lang yung tatlo, di ba? So, kaya nung they left the Eat Bulaga, the original Eat Bulaga, I felt so happy and I was so parang, wow, this is the time na magkaroon ng changes to sa show na make it, yung para makasabay sa It's Showtime, kasi alam natin, It's Showtime is the strength, yung biggest na rival ng show ng Eat Bulaga. So, yung mga younger sila eh, compared to, even though mga ages nila mga 40 plus na rin mga host karamihan, pero still, they consider themselves as younger, diba? At yung mga, mas nakaka-relate ang mga younger viewers to sa It's Showtime compared sa Eat Bulaga na mostly mga thunders. <laughs> So, yun. So, Yung matagal nating agam-agam, matagal nating pagdududa last Saturday about to sa episode nila na marami nakapuna. Ako, honestly, ako hindi ko napuna yon. Hindi ko napuna yon. Sa ako lang napuna nung after nung nag-check ako sa mga Facebook group ng Kapuso and marami nagtanong-tanong nung kung last episode na ba, and yun nga, mukhang totoo at nakatotoo nga. And hinintay nga natin yung statement nila from Monday until yesterday. So yun. At tinapos na nila yung pag-alala ng mga Kapuso fans, mga Kapuso followers ng Tahanang Pinakamasaya. So right now, we are waiting for the announcement from GMA and even ng Tape Incorporated kung anong plans nila for the lunch noontime show. So mas sa akin, mas nakikita ko this will happen after Holy Week. So last week ng March. So parang how we call it, medyo magtitis muna tayo dun sa second, third, saka fourth week ng March na walang noontime show ang GMA. So yun ang supposed na mangyari. And also, marami rin ang sasabi na bakit hindi na lang ipinanhik yung TikTok Clock bilang pansamantalang kapalit ng Tahanang Pinakamasaya. Well, hindi pwedeng gawin yun ng GMA because may kontra, yung time slot na yun kasi is nakabigay sa Tape Incorporated. So kailangan mag-produce ng tape ng another show. Kung hindi may Tahanang Pinakamasaya, kailangan nilang mag-produce ng brand new show na ilalagay sa block time na yun. Kasi binili yan ng block, parang nirentahan yan ng Tape Incorporated. So hindi basta basta maglalagay dyan ng show ang GMA na same ang format, meaning show time, non time show rin. So yung nilagay nilang na, how you call it, lunch time, lunch movie, <laughs> lunch time movie fest ng GMA. So iba naman siya doon sa noon time show, di ba? So yun. So kaya nga marami akong nababasa ngayon, bakit hindi na lang pinanhik yung TikTok lang? Bakit na lang hindi ganito ganyan? Hindi pwede mangyari yan kasi nga masisirain ng GMA yung kontrata nila with tape unless parang bibitawan na ng tape yun. Pero wala naman tayo narinig to sa statement nila na bibitawan na nila ng tape yung black time na yun. So yun. So abang-abang tayo. So abangan natin from now until After ng Holy Week kung anong mangyayari to sa noontime slot ng GMA at kung ano yung produce ng tape at ng GMA for that lunch or noontime show, diba? So there you go. So kayo mga quiz, mga ateis, isa ba kayo sa mga nag-abang, mga tumingin sa state, naghintay sa statement ng Tape Incorporated sa GMA? Mag-comment kayo dito sa baba. At kung nagustuhan nyo naman pinigay kong opinion at reaction, mag-comment kayo dito sa baba. And I will read all your comments and I will try to react pagbalik sa inyo. So maraming maraming salamat. Have a nice day and bye-bye.